Hello guys, good morning, good morning. Bukid time tayo ngayon. Ito yung bukid namin. Maraming prutas. Maraming bayabas. Actually, ito yung piggery ko. Yung bahay namin. Marami kaming mga prutas dito, guys. Nandito ako sa likod bahay. Magtatanim yung baboy namin nakasilip. Tanim ako ng ano, malunggay. Yung ginawa kong bakod. May niyog pa ako. Ngayon magtatanim ako guys ng pinya. Tanim ka ng pinya ganito. Tinatanggal to yung ano niya. Para madali siyang mag-ugat. Kasi yung ugat niya dito nakatago. Actually, kinain ko na yung mga pinya. <laughs> Mag-iingay yung aking mga manok at saka yung mga kuwan guys. I-off ko muna guys kay